Ang recipe ngayon ay homemade cookie, madaling gawin at masarap, may kaunting sangkap, perfect sa kape. Tara, matuto tayo! Sa mangkok, lagay ng 1 tasa cornstarch, 1 tasa harina, 1 tasa asukal, 1 kutsarita vanilla, 1 itlog, haluin ng kaunti. Dagdagan ng 100 g mantikilya o margarine. Haluin ang masa gamit ang dulo ng daliri hanggang di na dumikit sa kamay. Mabilis lang to. Tingnan mo, mabilis lang umabot sa tamang konsistensya. Masa handa na, lagyan ng 1 tasa sprinkles o mas konti. Ako, 1 trin lang nilagay, sapat na. Ikaw bahala. Haluin para kumalat ang sprinkles sa buong masa. Ngayon, kumuha ng maliliit na piraso, gumawa ng mga bola, at ilagay sa hulmahan na pinahiran ng mantika o may papel na pergamino. Hubugin lahat ng mga ito at pisain ng bahagya. Gawin ito sa buong masa. Tapos, gumuhit gamit ang tinidor para magmarka. I-oven sa 180 degrees ng 15 to 20 minuto o hanggang maging golden brown sa ilalim. Ito na ang ating homemade cookies. Napakadaling gawin at masarap. Sana ay nagustuhan ninyo ang recipe na ito. Kung nagustuhan, mag-subscribe sa channel, mag-like, at i-share. Malaking halik sa inyo. Paalam.